So hello guys, si Rinell nga pala ulit to ng Buhay sa Cruise Ship at kasama ko ngayon si Sir Vannie Jebsen. So, siya yung nagre-recruit, nag-screen ng mga resume nyo. Sir Van, may masasabi ba kayo sa mga first timer or mga tips na pag-apply nila?
Ah, masasabi ko lang sa mga first timer, just keep on dreaming and then 'wag susuko hangga't may bukas, may pag-asa pa rin, 'yun.
Oh. Oo.
At saka 'wag tayong makuntento sa isa lang na pupuntahan natin na kumpanya, dapat lahat applyan natin, 'yun.
Oo. Oo, applyan. Tama. May mga katanungan rin, no, yung mga ibang mga kasamahan ko. Halimbawa, yung doon sa age, ano ba ang kalimitang age na pwedeng matanggap?
Sa entry level, 26 years old.
Mm. Okay.
At least 1 year experience sa mga upscale hotel or 5-star hotel, 'yan pwede na 'yun.
Okay, oo.
Pagka mga eksperyensado na, sa mga culinary people, siguro mga 55 years old pababa.
Oo. Oo. Ah, pwede pa rin, ha?
Oo, pwede pa rin.
Basta't sa culinary, 55.
Oo, 'pag culinary.
Oo.
Pagka mga housekeeping or F&B, 40 years old.
Mm. Mm.
Pero pagka entry level, pagka halimbawa ay bago ka sa kumpanya, hanggang 35 lang.
Oo. Ah, okay. Eh, ano naman, Sir Van, yung mga barko natin ngayon dito sa Jebsen? Available.
Sa Jebsen kasi, ang pinakamagagandang barko ngayon is nasa Jebsen, yung mga premium, mga 5 star, 6 star, pati sa river cruise.
Okay. Mm.
Hawak ng Jebsen ngayon ang mga magagandang barko.
Napakaganda pala, no?
Hmm.
Oo.
Hindi, meron din kaming mass market na barko, pero karamihan ng barko na nasa Jebsen ay yung mga premium vessel.
Maraming maraming salamat, Sir Vannie, eh. At sa uulitin. Nga pala guys, si Sir Vannie, nakilala ko yan nung nasa MRM ako na agency at doon ako nag trabaho bilang assistant waiter. At ayun, nawala na ako ng trabaho <laughs> doon. Pero kinontak niya ako na mag-apply raw dito sa Jebsen. Ayun, sinubukan ko naman at nakapasok naman ako kaya nagpapasalamat ako sa kanya. Kung hindi dahil sa kanya, eh, hindi siguro ako makakapagtrabaho rito. So maraming salamat ulit sa iyo, Sir Van.
Walang anuman. <chuckles>
So yan, guys, keep on dreaming, believing. Purso lang ng purso ang inyong pangarap. Salamat po. Sa susunod po ulit, ako po si Rinell Banda. Kita po ulit tayo sa susunod na episode.